Uh, i-facilitate ninuman ang pag-district, pag-allocate ng district from Sulu.
Okay, ano po ang
Uh, before namin masagot yon, gusto rin namin muna ilinawin na this is not in any way uh, purposely to postpone the election.
Mm, yes.
Sinabi rin naman ng COMELEC na pwede at magkakaroon ng eleksyon pag walang ano, walang move to ano, na sa seventy-three naman lang pwede mag-eleksyon doon without that reallocation, redistricting, the ano.
Mm, yes po.
So, uh, bakit hindi lang ituloy ang eleksyon na wag muna yan, ano, i, i kunin? Kasi feeling namin parang matuluyan na talaga ang Sulu na pag uh, kinuha yon, matuluyan na talaga mahiwalay sa atin. At hindi lang naman ang Bangsamoro ang nag-struggle ay taga mainland, taga Lanao, taga Maguindanao, taga, taga mainland here in Cotabato.
Yes.
Ma, pati po ang island provinces.
Yes.
Uh, we believe that the decision to separate was political at hindi po tama ang tanong. Nandito po sa amin ang tanong nung plebisito. Wala pong hiwalayan. Tinanong lang po ang taga-Sulu kung magratipika. Iratipika nila ang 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 eleven oh five four.
Mm,
Iba po ang tanong sa Isabela, Basilan. Iba, iba po ang tanong sa Sulu at saka sa S J A.
yes.
Kung gusto ba nila isama ang kanilang lugar. Sa amin, gusto ba ng taga-Sulu na iratipika? At saka doon din sa batas mismo, uh, na ang ang laman ng batas na ang, ang A R M noon will be treated as one unit.
Mm.
Pero, andyan na, na may decision ng korte, uh, although it is, uh, but I think there are times na mayroon legal na hindi siya moral. Uh, it, we find it immoral on our part to, ano, to surrender Sulu, uh, especially the district. Okay na, wala na tayong magawa, nandyan ng Supreme Court decision. Pero, nang, nang lulumo kami na yung B A R M government, tinulungan namin na makapagkaroon through the convergence, magkakaroon ng B A R M government, kami pa ang mag-facilitate para makuha yun. So, this is not in any way to, ano, to accuse everyone. Pero sana, uh, we have to be circumspect dito. Kailangan natin dahan-dahanin ang pagkawala ng Sulu at saka sana kailangan wag tayo wag tayo mismo sa parliament, kami mismo sa parliament ang mag-facilitate nito. Yun ang hindi namin matanggap. So consequently, uh, the marching order of the leadership is hindi kami uh, papayag na mag uh, ma, mapunta sa iba.
Mapunta sa ibang district.
Hindi namin hindi ibig sabihin na ayaw namin ibigay uh, na doon sa mga lugar na yon. In fact, may mga problema.
Yes.
Naiinip kami doon sa doon sa the, sa sa context kung paano dinivide yung mga ibang lugar, paano.